Sobrang in demand si Cedrick Juan matapos ang kanyang Metro Manila Film Fest Best Actor win sa pelikulang GomBurZa ng Jescom at MediaQuest. Aminado nga si Cedric, kailangan na niyang mamili ng mga projects o kung sinong talent management ang mapupusuan niya. Wow! Narito ang report. On a high pa rin si Cedrick Juan matapos ang Hollywood escapade para sa Manila International Film Festival. Naging positibo raw ang experience dyan ng GomBurZa star at M M F F Best Actor.
Yung ma-meet namin yung Filipino community sa L A, napakalaking bagay kasi um, for sure magkakaroon siya ng collaboration in the future na kung, kung ano yung ma- pwede pa natin ma-enhance and ma-develop dito sa film, filmmaking natin dito sa Pilipinas.
Ngayong back to Manila na si Cedric, isang emotional homecoming ang sumalubong sa kanya sa Far Eastern University, kung saan isa siyang mass communications alumnus at naging miyembro pa ng Theater Guild. Dito, nagka-talk-back session si Cedric kasama ang F E U students tungkol sa GomBurZa. Aminado si Cedric, ramdam niyang mas malaki na ang responsibilidad niya ngayon bilang isang aktor matapos ang Jescom at MediaQuest film na GomBurZa.
Lumawak din yung social responsibility ko and yung awareness na sana magamit naming mga artists eh, kung paano rin naman dapat gamitin yung, yung platform namin para sa truth na and yung ikakaayos ng bansa natin for nation building also.
In demand na ngayon si Cedric. Mahigit apat na malalaking talent management ang nanliligaw sa kanya ngayon. Kabog! Eh sino kaya ang pipiliin niya?
Under pa siya ng pitching eh. Lahat. Parang nandyan pa. Tapos, um, meron akong isang, um, may isa akong series pero ano, N D A pa siya, so hindi ko pa siya pwedeng sabihin about it. Pero ngayon, ang pinag, pinaghahandaan ko yung lahat ng mga nag-reach out to management. Kasi gusto kong makausap sila talaga eh, ng personal lahat.
Aminado rin siyang pinipili ang kanyang project. May big time project pa nga raw siyang hindi muna tinanggap.
Iniisip ko nga kung anytime soon, pwede pa ba akong gumawa ng historical film? So anong kailangan natin gawin? Kailangan natin mag-stand up for what is right. Kailangan natin gumawa ng, ng mga bagay-bagay na para maging maayos yung government natin.
Ang importante, gawin mo ang tama.
After M I F F, ipapalabas ang GomBurZa sa Middle East and North America ngayong buwan din.
Kaya ikaw din ang paratangan rebelde. Anti-Espanyol, anti-Iglesia.